Guys, ayan mga kabisig, nandito po kami ngayon sa Barangay Tinorilan or A. Bonifacio. Mayroon kaming pinuntahang bahay talaga. Tinuro sa amin, pangalan niya, Mildred Guban. Ayan, masukal <laughs> yung daanan, madulas, maputik. Pero pinuntahan talaga namin siya. Gusto namin siyang makausap, ma-interview, at makita na rin yung sitwasyon ng kanilang pagbuhay, pamumuhay. Ngayon, andun si Ate Mil, si Ate Mildred Guban. Ayan, kausapin natin, guys. Yo! Welcome to my YouTube channel, EZ Dance Instructor. Please like, share, and subscribe. At huwag kalimutang ang notification bell i-click para updated kayo sa aking more, more video. Guys, ayan mga kabisig, nandito po kami ngayon sa Barangay Tinorilan or A. Bonifacio. Mayroon kaming pinuntahang bahay talaga. Tinuro sa amin, pangalan niya, Mildred Guban. Ayan, masukal <laughs> yung daanan, madulas, maputik. Pero pinuntahan talaga namin siya. Gusto namin siyang makausap, ma-interview, at makita na rin yung sitwasyon ng kanilang pagbuhay, pamumuhay. Ngayon, andun si Ate Mil, si Ate Mildred Guban. Ayan, kausapin natin, guys. Nanay?
Po.
Ate Mildred, ikaw po ba?
Opo.
Ate Mildred, asan bahay nyo? Yun, yun na mismo.
Ano po, Sa ina ko man po yun.
Ah, sa ina mo man yan. Opo. Oo. Tinuro kami dito nung isa din na taga doon. Gusto namin i-scout yung pamumuhay nyo. Bali ho, kami ho ay, ang team namin ay Team Kabisig Kalingap Partner. Mga vlogger po kami. Nanay, bali, baka sakaling matulungan ka namin kung anong pangangailangan nyo dito or kumusta yung pagbuhay nyo dito?
Nagtatanim lang po ako sin ano.
Ano? Mga tinanim nyo?
Nagtatanim lang, nagtatanim lang po ako dito.
Ilan yung anak mo?
Dalawa po.
Dalawa.
Opo, sa Manila po, lahat.
May mga trabaho naman sila.
May mga trabaho na po. Dalawa.
Yung dalawa.
May apo na po ako.
May apo ka na rin. Ay, mabuti. Kung baga, mayroon pala. So ngayon, sino ang naghahanap buhay sa inyo ngayon? May asawa ka pa, ate?
Hiwalay po.
Hiwalay. Ah, oh, hiwalay kayo. Bali, ngayon, ikaw lang mag-isa nagbubuhay.
Opo. Pinapadara na lang po ako ng anak ko.
Mabuti. At least napapadalan ka ng anak mo.
Minsan lang po kay. May pamilya naman po, ano ba? Awan isa. Isa nagtatrabaho rin.
Trabaho din.
Pero ate, ano yung pinaka pinagkukuhanan mo ng ano?
Ang hanap buhay.
Yung
Ano yung pinaka
minsan pananim po ng minsan yung kamagong, yung kamagungo.
Oh, binibenta mo?
Siwalis. Minsan kamote po, nagtatanim ako ng gabi.
Binibenta niyo po?
Yung,
Oo.
Binibenta niyo po?
Minsan po pag walang bigas,
Ah, gulay-gulay, yung mga paggugulay.
mga gabi. Naman sa mga kapatid ko naman, minsan saging po, o mga, yung kamyas po.
Ah, yan.
Yung tanim ko na saging, yung pino.
Bali kung ano lang mapagkunan mo dito.
Avocado, ay,
Kung anong Kung ano-ano na lang basta may maibenta lang ano.
Ng avocado, ganyan.
Yung ang kinukuhaan mo ng pagbuhay nyo ngayon.
Pag binabagyo po, minsan wala.
Wala talaga.
Minsan, oo, crisis.
Oo.
Pag, yung katulad ngayon, oh, ang dami ng bunga ng, ano, tinitinda ko po yun.
Nalaglag.
Yung, ano ba yun?
Oo, mga kamagong.
Kamagong. Ah, Mabulo sa Tagalog.
Kamagong. Oh, kamagong din ho yan sa Tagalog.
Mabulo po.
Mabulo? Kamagong yan eh.
Minsan pag magbunga ang baligang, pili.
May mga pananim din pala si ate kahit papaano.
Minsan pag binabagyo, wala rin. Kawawa din.
Asan po ang bahay nyo, ate?
Yung po, oh, maliit lang po.
Ah, eh, tingnan natin yung bahay nyo, ate. Bale ito, tingnan ko muna yung mga binibenta ni nanay. Ito, pinupulot niya yan. Mabulo daw ang tawag niyan sa Tagalog. Kung tawagin dito sa aming kamagong. Yan ang mga binibenta niya. Tapos kung ano-anong prutas yung mga nahulog dito, yun ang mga binibenta niya pangbili ng makakain nila sa araw-araw. Yan, mga tinanim, kung ano-ano. Yan po. Bale, bisitahin natin yung bahay ni ate ano, Ate Mildred.
Ito po yung barong-barong niyang bahay, Ate Mildred.
Maliit na barong pagpasok mo.
<clears throat> Ito yung bahay ni Ate Mildred, yung barong-barong niya.
Ano ngayon sa Tagalog, bangero.
Bahay.
Binabagyo kasi ito, kaya ganito. Yung ano, kaya binagyo nung ano,
Opo.
kaya ganito. Ah, sa nanay ko din doon.
Ah. Opo.
Nanay.
Dito lang po tayo.
Yun sa anak ko ito. Ako na tumitira.
Sa Mm. Ikaw na dito yung nakatira.
Oo, kasi sa Maynila po sila lahat.
Opo.
Pero na, yung ano, halimbawa yung pinapadala nila sa inyo, sumasapat ba sa inyo sa araw-araw? Pagka nagpapadala sila ng pera sa inyo?
Hindi naman po, kaya minsan may pamilya na po yung panganay ko.
Mga anak mo. Oo.
So, meron na din silang sariling pamilya, no?
Ang isa, wala.
Mm. So, kung
Ito, nagtigil na sa pag-aral, sa college, kasi yung mahirap lang kasi nanay ko, ano na, disabled, aw, ano na, matanda na, senior citizen na.
anong year na po siya? Anong year na po siya sa college?
Second year college.
Saan siya nag-aaral dyan sa ano?
SCAS.
Si Scott.
Sa SCAT? Ano?
Yung bunso ko,
Kapatid mo po.
Sayang naman, ate.
sa trabaho na po, na, tapos naman sa college yun.
Mm.
Dati ate, ano kung ako, scholar. Kasi sa ano, sa Iski Kagawad, nag-iski po ako dun sa,
Iski Kagawad.
Ah.
Oh, bakit ka huminto? Ah, natapos na yung termino.
Ah, tapos na po.
Ah, kaya.
Iski ako dati dun.
Hindi ka na ba nag-apply ng panibagong ano, application for scholar? Halimbawa, kasi may mga ano tayo eh,
Wala, hindi na ako nag-ano.
Mm.
may mga, sa gobyerno, 'di ba? Meron silang mga minsan kinukuha na ano, hindi ka na tumuloy.
Opo. Hindi na po ako nag-ano. Kasi nahihirapan ako mag-aral na <laughs> nag-ano, nagagastos ng ano.
Walang pera, walang trabaho, wala na po kaming ama, wala na po kaming tatay.
Oo, patay na
Ah.
Ako rin, bulag din ako sa asawa.
pa, tatay na mo.
Bali kayong dalawa dito yung nakatira mismo.
Hiwalay din sila.
Hindi naman. Ah, nanay ko doon, oh, doon sa malaki na bahay.
Yung nanay ko, minsan doon kami, pag binagyo dito, doon kami sa ano, sa malaki.
Ah. Mm.
Pag binagyo dito, kay binagyo din yung ano.
Pero dito kayo natutulog, Nay. Dito po kayo
Minsan dito,
Hindi, minsan
natutulog.
minsan doon.
doon, minsan dito.
Ah, dalawa kayo, magkasama kayo talaga.
Nanay ko, na
Nanay
Mm.
matanda.
Ah.
Ito pa yung sitwasyon.
Senior citizen na po.
Mm.
Tapos ang pinto, ayan no. Sariling lupa niyo to, Nay?
Opo, sariling lupa namin.
Sariling lupa nyo to dito.
Opo.
Mas maganda.
Ayan po.
Ayan, talagang ilang hakbang mo lang Kusina na, walang CR. Walang CR ano? Asan CR nyo, nanay?
Ito pala yung nanay mo to?
Pero sa kadulo-dulo nito, sa tatay ko talaga.
Ate?
Mm.
Tatay ko. Eh, patay na yung tatay ko.
Mm.
Ito pala, oh, si nanay.
Ang may-ari ng lupa, tatay.
Nanay niyo to. Salita naman.
Ayan <clears throat> dito ngayon papasok kami sa bahay ni Aling Mildred.
Hello, nanay. Magandang hapon po. Bakit po kayo nandito? Ano po yung pangalan niyo, Nay?
Ano, remedyo.
Ay, si nanay, kumusta po?
Nanay Remedios. Kumusta po kayo, Nay?
Mm.
Buti naman.
Oo, bakit may bahay niyo po pala yon yung nandoon?
Opo.
Oo.
So, bakit po kayo dito nandito ngayon?
Ay, mas gusto ko dito sa maliit kasi mapresko dito pag maano, yun doon na sim na yun.
Oo, mapresko.
Grabe, ang init.
Mm.
Oh.
Kaya dito ka na lang, nagtsatsaga ka dito.
Mm. Yung ventilador mi, nasira na doon.
Oo.
May kuryente po dito, Nay?
Mayon.
Ah, buti na lang mayroong kuryente naman.
May kuryente naman, ano? Oo. Sino yung nakaano nito, kuya? Sino nakapagturo nito sa inyo?
Yung kwan dito, sekretary ata o treasurer.
Mm.
Tinuro niya kami dito.
Kasi yung secretary po ng barangay sabi, bisitahin daw po namin kayo dito.
Mm.
Kasi
Ano po ang pangalan niyo, nanay?
para Remedios.
Remedios.
Remedios Guban.
Ilang taon na po kayo, Nay?
Opo. Si Nanay Remedios.
Maano na ko niyan, 69.
69 ka na?
Opo.
Mm.
69. Mm.
Buti okay pang pagdinig mo.
Minsan na bibingin na.
Nabibingi na minsan.
Pati yung ano nyo, Nay, ano? Pati yung paningin nyo po, Nay, ano?
Eh minsan parang
Nagbablurred.
Lumalabo na din. Malabo
paningin ko yung may ulap, yung parang may
Mm.
Mm.
usok.
Mm.
So, Nay, kumusta naman po yung ano nyo? Yung pamumuhay nyo po dito, kasama po si ano?
Ay, maupo kayo.
Sige lang po, sige lang po, sige lang po, okay lang po.
Sige, okay lang po, Nay. Sige lang, okay lang, okay lang po.
Ano sabi?
Kumusta po yung pamumuhay nyo po? Kasama sila ate, ano? Ate Mildred.
Mag-iina.
Ano sino yun? Ate Mildred?
Ay, ito, inalupa na to sa isang pamilya na to.
Opo. Mm. Sa inyo po, buong pamilya.
Opo. O, sa isang pamilya na.
Opo.
Ang ano niyan, ito na, pag irugso na, ngaya halimbawa, makusugan init. Didi kami kasi maupo ka dito.
Mm.
Sige lang po.
Pag huisugan sinima, kusugan init.
Mm.
Dito ako kasi sabi ko pag irugso na makusugan init, gusto ko sa mapresko.
Mapresko dito.
Opo, opo.
Ayaw ko sa mga siman bubungan kami mainit.
Bubong. Opo.
Lalo pa nasira yung ventilador sa dako na balay.
Eh, paano nanay kung pero kanino talaga tong tinutuluyan mo ngayon, itong kubo-kubo na to?
Sa anak ko, yung kausap, opo.
Eh, kay Mildred. Kay Mildred talaga to.
Opo.
Ah, okay po.
Mm.
Bali, ilan po, nanay, ang anak mo?
Ay, ano, walo.
Walo.
Opo.
Walo ang anak mo. Si Ate Mildred, pang ilan ho?
Yung matanda.
Oo.
Oh, yung panganay ko.
Ayun, ang pinakapanganay mo.
Opo. Yung kapatid na lalaki niya, dito yung dalawa.
Opo.
Eh, tapos, yung bunso sa Manila. Nagtatrabaho din.
Opo.
Pero paminsan-minsan lang ako.
Nabibigyan.
Opo.
Oo, napapadalhan.
Ano yun, ano yun, ang tawag sini, nagbo-boarding bahay.
Opo, nagbo-board.
Opo.
Ito po yung sitwasyon ng bahay ni Ate Mildred. Kasama niya dito yung nanay niya dahil ito po si Nanay Remedios. Naandun yung bahay niya pero dito siya tumutuloy ngayon sa anak niya kasi mainit nga daw doon. Ito naman yung sitwasyon ng bahay ni Nanay Mildred. Ayan na, giba-giba na ho. Ayan, dahil binagyo. Tapos, maliit lang, halos mga isang dipa lang ho. Ito, tapos dito dalawa. Yan lang po ang kalakihan nitong bahay na to. Isang hakbang mo lang pinto na, isang hakbang mo lang higaan na, isang hakbang mo lang kusina na. Parang ganon. At least hindi ka mahihirapan, isang hakbang lang. Yung, paano yung pag-CR nyo, nanay?
Ay, Yung may CR kami dyan, yung Ano dyan, ho?
doon, sa CR pa kayo doon? Oo. Giba na ho.
Simento.
Ah, okay po.
Yung may kuta dyan.
Opo, nakita ko po.
Opo. Opo. Maliit lang yun.
Opo. Paano ba yan, Nay? Baka sa susunod na araw, makabalik ho kami dito. Mabigyan namin kayo ng konting tulong. Ano ha? Nanay ha? Sige po, Nay. Thank you so much po. Ako po si EZ Dance Instructor. Kasama ko po si Aling Maria tsaka ni Pikitay Mix Vlog. Andito yung grupo namin, yung Kabisig, Team Kabisig, sa pangunguna ni Kuya Regan Vlog. Naandun po sila nasa barangay, namimigay ng claim stub para po sa pabigas program namin ngayon. Sponsored by Miss Elma Valderrama. Ayan po, ayan, kung makakapunta ho kayo doon, magbibigay ho kami ng claim stub para may kahit paano, may sasaingin kayo ngayong gabi. Kaso, di mo ata po kaya.
Sa barangay hall.
Opo, sa barangay hall po.
Opo. Saan, oh?
Ngayon po mismo, ngayon po. Opo, tumuloy lang ho kami dito. Siguro ibigay ko lang kay Aling Mildred kasi baka di mo naman ho kaya. Kaya mo pa maglakad ng malayo?
Ay, naku.
<laughs> Hindi na, ha?
Sumasakit yung tuhod.
Kay Aling Mildred na lang po, ano? Sige po, nanay.
Sige, Salamat naman sa iyo.
thank you so much. Opo. Opo, opo. Ayan. Ito yung bahay nila, Ate Mildred o Aling Mildred. Kasama niya yung nanay niya, pati yung kapatid niya. Ito po.
Ayan, Ate Mildred, magbibigay kami ng claim stub. Binigyan niyo na? Claim stub?
Bigyan mo.
Opo. O kung hindi naman ho kayo makakapunta doon, babalik kami dito, kami na lang ho magbibigay sa inyo, ha?
Makakapunta kayo doon sa
Sa barangay hall ngayon?
Hindi. Minsan po, minsan hindi.
Pero ngayon, ngayon po, makakapunta ho ba kayo doon?
Para po kuhaon ang ano, ang bigas.
Bigas, opo. Magbibigay kami ng claim stub sa inyo. Ano po?
Maupod kay Pen?
Para may
Pwede may magpaupod ako sa, oh, kapatid ko na lang na lalaki.
Opo, as long nadala niya po yung claim Na diri dapat mawara.
Opo, dapat dala niya yung claim stub, ha?
Tawagin ko po.
Opo.
Ito, hinatagan ko ito si ate, nasaro.
Opo, para ito, hatagan ta pa. Ayun.
Hain na kuno ka or kung ano pa man.
O baka may gusto kang isabi, nanay.
Salamat po sa makakatulong pa po kamo sa iba na ano. Salamat po sa mga mahirap.
Ikaw, para sa sarili mo, Sa sarili mo po.
Para sa sarili nyo.
Ano yung gusto mo?
Salamat po sa Diyos na nakatulong kamo sa mga mahirap.
Hindi po. Yung ibig kong sabihin, baka gusto mo humingi ng tulong para mayroon kayong kahit papaano mayroong tumulong diyan sa pagpaayos ng bahay nyo or kaya sa paghanap buhay nyo.
Ibigay ko muna po sa kapatid ko.
<laughs>